Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpa-book ng reading sa atin. Okay, so pasensya na po ano. Um, busy po talaga ako. Dami pong ginagawa kasi dami kong inaalagaan po ngayon at dami natin tinutulungan. Nagbubukas pa ako ng business. So, imagine. <laughs> Napaka-busy natin. Pasensya na hindi nakapag, nakapag-upload kahapon. Expected ninyo na may mga absence na ako. Basta kung kailangan nyo ng tulong ko, mag-message, mag-chat lang po kayo sa akin. Like, papaayos yung person ninyo, i-message nyo lang po ako. Pero lahat po kailangan dumaan po talaga sa reading. Okay? So, Knight of Wands. Oh, meron travel. Magiging emotion siya dito. Oh. Ayan, oh. Mukhang may pagsisisi sa kanyang isip or na-realize kasi baka nakapagsalita siya sa'yo ng masakit. Pwede. Okay, tingnan natin. Oh, Nine of Coins. Okay. Okay, ano to? Oh. Mukhang nababagalan siya sa process ninyong dalawa. Ah, siguro iniisip niya mukhang wala ng pag-asa. Walang pag-asa. Tingnan natin. Baka nasaktan niyo lang to or syempre nakapagsalita siya ng masakit sa'yo. So, ang nangyari, hindi, hindi siya makapag-ano, makapag-isip ng tama. Possible. May konsensya. Nakukonsensya siya, ano? Ay, ayun lang. Ah. I think, halimbawa, magpapaalam siya, matutulog siya, pero hindi pala. Okay? Meron siyang mga kasalanan na ginawa sa'yo ganon. Ah, meron din akong nakikita parang, ah, ano ba to? Parang ano eh, parang something, nagkasala siya sa'yo. Kung hindi po ito mahilig mag-bar, hindi ko alam kung nasa Japan ka, pero may mga ilaw kasi ako nakita, no? Or something nasa ibang lugar siya. Okay? Possible. Something ganon. Tingnan pa natin.
Ang akala mo kasi natutulog, nagpapahinga. Okay? Or yung iba sa inyo, naglalasing yung person ninyo. Yun yung energy niya ngayon. Naglalasing, may bisita, may inuman, pwede, may lakad. Matuloy yung lakad. Oh, ano to? May pag-aaway. Oo, matindi yung away ninyong dalawa. May pinagseselosan kang babae. Hindi ko alam kung katrabaho niya ba to, basta malapit, parang ganun. Kaya ka nasasaktan, nagseselos ka. Okay? Pero I think ano eh, sinubukan niyang, sinubukan niyang hindi matukso. Tingnan natin. Pero may mga chat messages akong nakikita. Nagsimula doon. Ano ba yan? Nakakainis naman to. Ay, katrabaho niya to. Katrabaho. Mukhang meron siyang makakaaway pa. Kung hindi po kayo, uh, kung ayaw nyo mag-away kayo, I think meron siyang makakausap na makakaaway niya. Katrabaho ata ito or boss or something, kasama, ano, alam mo yung mga ganon. Basta mai-stress siya. Parang ganon yung ano. Ace of Wands and the Chariot. Seven of, uh, eight, ano, eight of Cups. Ayun. Nag-away nga. Okay. Why? You wait, you wait. Call. Tingnan nyo nga to, yung bata. Ha? Jane? Yan. So, meron akong nasisense dito na mukhang magbabago din yung pananaw niya sa buhay, okay? Nag-lesson learn siya. Um, okay. Meron ba magbe-birthday sa inyo? Mag-anniversary? May celebrations kasi ako nakikita dito. At matutuloy to. Maaaring kasal, anything. Anything na celebrations, matutuloy naman yan. Mukhang meron siyang iaabot sa'yo, ibibigay. Parang ganon. Alam mo, magiging victory ka ngayon. Yeah, kasi lumabas ka dito. Magiging maganda ang ano mo.
Yung destiny mo. Yan, oh. Magiging mayaman mga anak ninyo. Yan yung lumabas eh. So, tingnan natin sa inyo, sa cards nyo naman, kung kamusta yung mga blessings nyo ngayon. I think someone na magsusorry sa inyo. Yeah. Kasi meron siyang ginawa, di ba, kasalanan. Tapos siguro nadadamay ka sa stress niya sa trabaho. Parang may magsusorry. Okay? Or gusto ka niya lang magparamdam. Parang nag-aantay siya ng, ng paramdam mo, pero doon siya mag-uumpisa ng magsusorry siya. Okay? Ace of Fire, Ten of Earth. Okay, ang ganda naman ng ano nyo. Okay. Mukhang nahihirapan ka. Nahihirapan kang, ayan no, nahihirapan ka. Mag, may mga taong nasa paligid mo na parang nag-burden sa'yo. Okay, i-let go mo na yung mga burden na yan. Kung mahirap, talagang kailangan natin pakawalan yan. Okay? Hindi ko alam kung family ang pinoproblema mo, pero someone na parang inaalala mo. Pwede naman, ang anak mo nahirapan ka, matigas ang ulo. Meron din na kamag-anak mo na parang umaasa sa'yo. Protect mo yung sarili mo, ha? I-protect mo. Magkakaroon ka ng success talaga. Ayan, oh, magandang panimula. Maganda to, huwag kayong mag-alala. May nakikita akong napakaganda. So, Queen of Water. Yan, the High Priestess. Wow. Oy, ang ganda. Ang ganda ng ano mo, ng... Alam mo, darating ang panahon pag malaki-laki na yung ipon mo, pwede ka nang tumulong. Pero sa ngayon, kung hindi pa kaya, wag mo na. So, alam mo yung may pangarap ka na makakatulong ka sa ibang tao. Huwag kang mag-alala, matutupad mo yon. Kasi may victory line ka dito. Siguro kung kaedad kita, nasa line of twenty-six, magiging maayos ang buhay mo. Okay? Kasi ako twenty-four na ako ngayon. Okay? Tapos, actually nagsisimula na siya eh. Okay? Kung halimbawa line of forty ka naman ngayon, uh, nagsimula na yan ng thirty-five ka or simula ng nag-thirty ka, naging maayos na pa konti-konti ang buhay mo. Okay? Um, wala naman akong nakikitang nakikitang masyadong uh, pag-alalahanan mo. Basta kailangan mo syempre magsipag, 'di ba? Kailangan mo pag-aralan kung ano yung desisyon na dapat mong gawin. Huwag tayong basta-basta. Ay, sabi ni ma'am, yayaman din naman ako. Syempre, magsipag pa rin tayo, magtrabaho, kumilos, 'di ba? More. And I think sa mga client or mga trabaho nyong communications, meron akong nakikita dito na parang makakakuha kayo. Yes, makakakuha kayo ng something maganda. Okay? My blessings today. Promotions. Yun. Meron ka talagang anak yayaman eh. Ang galing. So anyway, ito po ang aking Facebook account. May nakita talaga ako gusto mag-sorry sa'yo. I think gusto to mag-sorry sa'yo yung person mo. Tingnan natin. Nakita ko eh. Merong gustong mag-sorry eh. Umiiyak, nahihirapan. Kung di siya umiiyak, yung puso niya masakit. Ayan. O, diba? Ay! Diyos ko, totoo. Totoo talaga. Gusto niyang mag-sorry, gusto niyang bumawi. Pagbigyan niyo na. If ever hihingi yan ng sorry, pagbigyan niyo na. Okay? Maganda, maganda yung ano niyo, yung reading ninyo. So, ito po ang aking Facebook account. Miley Tarot po. I-add nyo po ako at magpa-reading po kayo. Kailangan pong dumaan yan sa reading. So, yan, bawal pong tumawag. Mag-text, bawal. Messenger. Messenger only po. Okay? Kung hindi po kayo masagot, maring may problema. Ayoko ng dummy account. Yung admin, ayaw nila rin. Yung mga hindi profile, nakalock. Pag totoo naman yung profile ninyo, nakalock, i-add nyo lang ako. Pero pag fake, walang laman ng profile, hindi kami, hindi, wag nyo akong i-add kasi hindi naman talaga, hindi namin kayo papansinin. February four po yan in-upload, nine hundred eighty-six. Okay? Maraming maraming salamat po. So, ingat kayo, okay? May gusto lang magpasalamat dito. Uh, shortcut lang natin kasi ang haba ng message niya. Ma'am, maraming salamat na binigyan mo ako ng pagkaka- pagkakataon pakinggan mo. Ang alam ko po na bastos kita last time nang una-una talaga tayong mag- nag-usap. Pero napakabuti po ng puso ninyo. Pinatawad niyo pa rin ako. Ano to? Hindi ko maalala yun ah. Pinatawad niyo pa rin po ako. Dahil matigas po ang ulo ko, ang gusto niyo po talaga ay mapanalo ang laban ko. Ah, okay. Sige, sige. Tapos, ano to? Maraming maraming salamat, ma'am, kasi simula po nang tinulungan niyo ako, nagkaroon po ako ng Pangalawang pag-asa pa sa buhay na ang dati ay hindi ko na talaga lubos akalain kung saan pa ako at paano pa ako babangon. Ma'am, ikaw lang po ang naniwala sa akin. Ikaw lang po ang nagtiwala sa akin. Wala na po akong naisip na pwedeng halaga sa buhay ko. Ay. I think ito si ma'am may depression to eh. Kaya nahirapan ako sa kanya, matigas ang ulo. Pero ngayon okay na siya. Mm, nahirapan ako sa kanya nung una. Kasi matigas, laging umiiyak eh. Hindi kasi kailangan, dapat kasi kailangan namin matibay, malakas ang loob. Hindi yung matibay na masama, masungit. Hindi po. Kailangan po namin ay hindi po mahina, kumbaga. Konting may maririnig lang siyang issue sa person niya, magpapakamatay. Yung mga ganon, nakakatakot, diba? So, malaki din ang stress ko dito kay ma'am. So, ano to, um, nung mga panahon na hindi ko na po talaga kaya, hindi ko po matanggap na bigla kaming iniwan ng person ko. Pero nang nakita kita, ma'am, nagkaroon po ako ng buhay. Nagkaroon po ako ng pag-asa. Bigla na lang po nag-message sa aking nanay ang aking person dahil gawa ng nawala daw niya ang cellphone niya. Tinanggap ko na lang ang dahilan niya. Pero ang mahalaga ngayon, ma'am, nakikipag-communicate na po siya sa akin. At ano to, inaayos po namin pa konti-konti ang aming nasirang relasyon. Pinapatawad ko na po siya, ma'am, kasi siya lang po talaga ang buhay ko. Maraming maraming salamat, ma'am. Pinapalakas mo lagi ang loob ko kahit wala kaming anak ng person ko. Ikaw ang dahilan kung bakit nauunawaan ko kung bakit ganito ang sitwasyon ko, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Mukhang may pag-asa po talaga kaming magkaayos dahil napakabait niya po sa akin ngayon. At pinangako niya po sa akin kapag uuwi daw siya dito sa Pilipinas, ay uuwi po siya sa bahay namin. Ay. Ay, yes, yung person niya, one hour, ah, one hour, one week na lang, magpa-flight na. So, nag-away pa sila, nahuli niyang may babae. So, ang nangyari, linayasan siya ng, bab- ng lalaki. Tapos, hindi nagparamdam sa kanya ng three years. Yun ang nangyari. Tapos, syempre, si ma'am, three years na depressed, na kaya nagkaroon ng depression. Ayun, so, inyong lingkod, maraming salamat at nagtiwala si ma'am. Okay, hello ma'am, maraming salamat. Sana okay ka na ha. Huwag mong, alam ko yung depression hindi madaling gamutin yan. Pero, huwag niyo naman masyadong yakapin. Okay, ingat po kayo. Bye-bye.